Ang susunod na dula na inyong maririnig ay hatid sa inyo ng MBC DZRH. Hukumang Pantahanan! Hukumang Pantahanan. Mga kasong tunay at totoong nagaganap sa pang-araw-araw nating pakikibaka sa masalimuot at mapagbirong kapalaran. Magsisilbing tagapagpaalala upang makaiwas sa mga krimen at kaguluhan. Tatayong bantayog na magpapatatag sa kalooban ng bawat nilalang. Hukumang Pantahanan! Magandang Sabado ng umaga sa inyong lahat. Ngayong araw, hahatiran namin kayo ng isang naibang dula na inaasahan naming makapagbibigay sa inyo ng impormasyon at kaukulang kaalaman pagdating sa mga nababasa ninyo sa pahayagan, narinig sa radyo at napapanood sa telebisyon. Mga usaping dapat lamang magkaroon ng tamang gabay, katulad ng usaping sexual unsatisfaction as ground for annulment dito sa Hukumang Pantahanan!
Alam mo ba, matagal ko nang pinapangarap ito. Ang makatabi ka sa kama ngayong gabi. It's a dream come true. Atom, paligayahin mo ko.
Oo, paliligayahin kita. Sisiguruhin kong hindi mo makakalimutan ang honeymoon natin.
Oo. Eh bakit parang hindi ka excited?
Eh, wala lang, medyo masakit lang ang ulo ko. Pero game pa rin naman ako.
<laughs> Kay tagal kong hinintay ito. Kasi ba naman, 2 years tayo magkarelasyon pero hindi mo man lang ako inayang mag-ano. Eh, kasi katwiran mo kasal muna bago sex. Kaya hindi mo ako masisisi kung sabik na sabik ako sa'yo ngayon.
<clears throat> Helga, pwede bang patayin natin ang ilaw kapag, alam mo na.
Atom. Ha? Eh bakit naman natin papatayin yung ilaw? Ano yun? Magkakapaan lang tayo. Hmm? At saka gusto ko makita yung buong katawan mo.
<clears throat> <clears throat> Helga,
Bakit mahal ko? May problema ba dun? Don't tell me, nahihiya ka pa sa akin. Ano ka ba? Mag-asawa na tayo. Tanggap ko kung ano man ang meron dyan sa katawan mo. <laughs>
talaga? Tatanggapin mo pa rin ako kahit may kapintasan ako?
Ano ba yung sinasabi mong kapintasan? Ay nako. Oo, nakahiga na ako sa kama. Game na game na ako, love. Sige na. Tanggalin mo na yung tuwalya mo para naman masimulan na natin ang saya.
Helga, ano eh?
Ano? Ano? Ano pang hinihintay mo? Tanggalin mo na yan. Dali!
Okay.
<laughs>
Pero, wag kang magugulat, ha?
Ah, ba't naman ako magugulat? Bakit? Troso ba yan? <laughs> Kayang-kaya ko yan, no? <laughs>
Sige, eto na. Tatanggalin ko na, ha?
Ay! Oh, ano yan? Ba't ang liit? Eh, di ako masasatisfied dyan.
Akala ko ba handa mong tanggapin ang kapintasan ko? Eto na.
May nalalaman ka pang marriage before sex, yung pala. Kaya ayaw mo kasi ganyan ka. Alam mo, bagay nga sa'yo yung pangalan mong Atom. Kasi mukhang kakailanganin ko pang gumamit ng microscope para makita yung ano mo.
Helga, mahal mo naman ako, di ba? Kahit ganito ako.
Ay, wala na rin naman akong magagawa kasi kasal na tayo. Kaya no choice ako. Di, mahalin pa rin kita.
Buti naman dinalaw mo kami rito, Helga. Eh, ang tagal mo na rin hindi nakadalaw. Simula nung ikasal kay ni Atom.
Oo nga, ate. Namimiss ko tuloy yung mga kulitan at asaran na ating dalawa.
Ay, teka. Kumusta naman kayo mag-asawa? Kailan ba ako magkakaroon ng apo sa inyo?
Ay, huwag niyo nang pangarapin, ma.
Ha?
Dahil hindi po ako mabubuntis.
Ano?
Ano?
Ba?
Ay, bakit hindi ka mabubuntis? May problema ba sa'yo?
Wala naman pong problema sa akin. Pero si Atom meron.
Eh, anong meron kay Kuya Atom? Ah, hulaan ko. Jutay siya, no? <laughs>
Oh, eh bakit natawa ka na?
Talaga?
Totoo ba yung hula ni Dave?
Tama si Dave, ma.
Oh, kita.
Ha?
Yun nga pong problema namin ni Atom.
Ganun.
Hindi kami magkakaroon ng anak kasi, di ba, paano siya makakapasok sa akin eh, ang liit ng ano niya?
<laughs> Seryoso ka, Ate Helga? Totoo ba yung sinasabi mo?
Oo nga.
Katunayan, hindi natuloy yung honeymoon namin nung isang linggo.
Ano?
Huh?
Kasi paano niya ako mapapaligaya kung ganun ang asawa ko?
O, anong plano mo? Eh, huwag mo sabihin sa amin. Hihiwalayan mo si Atom dahil lang doon.
<sighs> Hindi ko naman po siya hihiwalayan ng dahil lang dun. Siyempre, mahal ko pa rin naman si Atom kahit ganun siya.
O, eh, tama yan. Ang tunay na pag-ibig, eh, hindi nababase lang sa pakikipagtalik.
At saka, Ate Helga, pwede pa naman na maging maligayang sex life ninyo sa ibang paraan. Bumili kayo ng mga adult toys.
Hmm?
Kung gusto nyo, mag-role-playing kayo. Maraming paraan para makaraos kayong dalawa.
Ay, ikaw talaga, Dave. Kung ano-ano yung sinasabi mo sa Ate Helga mo?
Totoo naman, ma.
Ang daming alam eh.
Ano ba?
Totoo yun. Kapag jutay ang partner mo, adult toys lang ang sagot yan.
Ganon?
At saka, wala naman sa laki yan eh. Nasa performance yan.
Balikan natin ang dulang Hukumang Pantahanan!
Helga, mag-usap nga tayong dalawa.
Inaantok na ako, Atom. Pwede ba? Ipagpabukas mo na lang yan?
Bakit mo naman sinabi kay Dave yung tungkol sa sikreto ko?
Hmm?
Alam mo ba kung anong ginagawa sa akin ng kapatid mo?
Bakit?
Palagi niya akong inaasar.
Parang hindi ka na nasanay kay Dave. Huwag kang mag-alala. Kilala ko yung kapatid ko. Hindi niya yun ipagsasabi kahit kanino.
Eh bakit nga sinabi mo pa sa kanila? Eh di ba masyado naman personal na yun?
Eh kasi, nag-e-expect sila na magkakaroon tayo ng anak. Ang tanong, kaya mo bang ibigay yun sa akin?
Eh, kaya naman kitang bigyan ng anak.
Sige nga! Sabihin mo sa akin! Paano?
May nakausap na akong doktor. Pwede tayong magkaroon ng anak sa pamamagitan ng in vitro fertilization.
Hmm?
Oo. Eh, pasensya ka na, Helga, kung ganito ako at hindi kita mapaligaya.
Napapaligaya mo naman ako ng pagmamahal mo eh.
Talaga?
Hmm. Asawa kita. Tanggap ko kung ano ka. Hindi kita pakakasalan kung hindi kita mahal. Ang sex panandali ang ligaya lamang yan. <laughs> Pwede naman tayong makaraos sa ibang paraan eh.
Teka, ano ba yung mga in-order mo sa online shopping?
<laughs> Ito, mga adult toys. Pwede natin gamitin to habang tayo'y nagme-make love.
Ha? Ano?
Pampadagdag excitement at spice.
Eh, hindi ka na sana gumastos sa ganyang mga bagay.
Ano ka ba? Kailangan natin to. Makakadagdag ito ng intense hit sa relationship natin. Maniwala ka sa akin.
Sige, ikaw ang bahala.
Gusto mo subukan natin?
Ha?
Tsaka Atom, kapag nagme-make love tayo, medyo galingan mo naman. Tandaan mo, wala sa pagiging jutes yan. Nasa performance yan.
Bahala na, Helga.
<laughs> Ano? Tara, let's play! <laughs>
Atom, buti naman napadalaw ka sa klinik ko. Ay, pasensya ka na kung ilang kita naasikaso ha. Marami kasi akong pasyente kanina.
Wala yon, ate. Doktor ka kaya naunawaan ko naman ang lahat.
Oh, eh, mukhang malungkot ka. May problema ba kayo ni Helga?
Ate Angie, si Helga kasi medyo nanlalamig sa akin. Hindi ko naman siya masisisi kasi hindi siya nasasatisfy sa tuwing nagsisiping kami. Ang kinatatakot ko baka maghanap siya ng iba at hiwalayan niya ako.
<laughs> Hindi naman siguro gagawin niya ng asawa mo. Alam ko, mahal na mahal ka niya.
Pero ate, wala nang init ang relasyon namin. Sinubukan na namin gumamit ng mga adult toys para magkaroon lang kami ng stimulation. Pero wala talaga. Saka aminin ko, hindi naman ako magaling pagdating sa pakikipagsiping.
Ay, medyo malaki nga ang problema mo. Kung sa tingin mo, hindi na masaya si Helga sa sexual relationship ninyo, <laughs> eh ngayon pa lang, paghandaan mo na.
Ate Angie naman eh. Tinatakot mo pa ako. <sighs> Bakit kasi hindi ako biniyayaan ng dakilang lahi?
Ang alam ko, dyan sa kaso mo na kung tawagin ay microphallus, na ang ibig sabihin, maliit ang reproductive genital ng isang lalaki.
Ate, paano ba ako nagkaroon ng ganito?
Isa yung birth defect na kung tawagin ay fetal testosterone deficiency. Noong nagde-develop ang katawan mo, eh, hindi masyadong nag-produce ang katawan mo ng testosterone o male hormone na nag-develop ng iyong male genital.
Makakabuntis naman ako, hindi ba?
Oo naman. Pwede ka pa rin magkaroon ng anak. Pero kung katulad mo na may microphallus, well, by artificial means lang ang tanging paraan. Lalo na kung hindi yan makapenetrate sa loob ng female genital.
Malas ko naman kung ganun.
Pwede ba wag mo sabihin yan? Ang kailangan mo lang, confidence and matuto kang mag-explore. Pagsikapan mo bumawi sa performance. Maraming paraan para mapag-aralan mo yun. Watch adult movies or seek professional help ng isang sex therapist. Atom, hindi pa katapusan ng mundo sa mga katulad mong lalaki na hindi nabiyayaan ng kadakilaan.
Balikan natin ang dulang Hukumang Pantahanan!
Oh, I love you, Roger. Kahit kailan talaga, hindi mo ako binigo.
Ha?
Palagi mo akong pinasasaya at pinasasabik.
Kaya nga ako sa'yo. Hiwalay mo na si Atom.
Roger. Oh.
Dahil hindi ka niya kayang paligayahin katulad ng ginagawa kong pagromansa sa'yo.
<laughs> Sa totoo lang, pinag-iisipan ko nang makipag-iwalay sa asawa ko. Hindi na ako masaya sa piling niya. At kahit ano pang gawin namin, hindi na malalagyan ng init ang relasyon namin.
Looking forward ako sa paghihiwalay niyong dalawa. Basta kapag nangyari yon, sa akin ka sasama, ha?
Oh, Roger. Oo, mahal ko. Wala rin namang magagawa si Atom kundi ang tanggapin ng lahat. Oh. Atom, gusto ko nang makipaghiwalay sa'yo.
Pero Helga,
Ilang beses ko nang sinasabi sa'yo ang dahilan. Na hindi na ako masaya sa relasyon natin bilang mag-asawa. Wala na akong nararamdamang init at kasabikan. Hindi mo ako mapaligaya.
ginagawa naman natin ang lahat, di ba?
Na-realize ko na hindi yun ang gusto ng katawan ko. Gusto ko yung natural at hindi yung gumagamit pa tayo ng mga laruan para lang makaraos.
Pero mahal kita.
I'm sorry. I'm sorry pero hindi na kita mahal. Yun ang totoo. Tsaka, aaminin ko din sa'yo na may iba na ako mahal.
Si Roger, yung ex-boyfriend mo. Tama ba ako?
Oo, Pagkatapos kong makipaghiwalay sa'yo, magli-live-in na kaming dalawa.
Ang sama mo naman, Helga.
Please, Atom naman, palayain mo na ako. Kung talagang mahal mo ako, hahayaan mo ako maging masaya.
Helga, pakiusap naman, oh. Huwag mo naman gawin sa akin to.
Gusto ko na ng annulment.
Oh.
Alam kong kaya naman natin gastusan yun eh. Palayain mo na ako. At gawin mo na ring opportunity ito para hanapin sa ibang kaligayahan mo.
<clears throat> Sige, kung yan na talaga ang magpapaligaya sa'yo, ang saktan ng ang puso ko, gawin mo.
Atom,
Pinapalaya na kita. Kakausapin ko yung abogado para masimulan ang pag-file ng annulment. Pero ang tanong ko lang, anong grounds natin sa pag-file ng annulment?
simple lang. Hindi mo ako kayang paligayahin pagdating sa sex dahil sa iyong incapacity. Bahala na si Attorney Lopez kung anong magandang term para dun. Basta, i-push natin ang annulment para naman maging maligaya na akong pakasalan ng lalaking nagpapaligaya sa buhay ko. Magiging malaya na tayong pareho.
Mga kaibigan, narito si Atty. Rina Seco upang magbigay ng karagdagang kaalaman tungkol sa usaping sexual unsatisfaction as ground for annulment.
Ang pagkakaroon po ng maliit na ari ay hindi batayan para sa annulment o pagpapawalang bisa ng kasal. Sa Article 45 ng Family Code, ang tanging sex-related ground for annulment ay ang physical incapability to consummate the marriage at ang nasabing incapability ay nagpapatuloy and appears to be incurable. Hindi po issue dito ang size, basta't may kakayahang mag-perform at lalong hindi naman po issue ang sexual dissatisfaction. Sa kasong Chi Ming Choi versus Gina Lau Choi, idineklara po ng Korte Suprema na walang bisa ang kasal sa pagitan nina Chi Ming at Gina Lau, hindi dahil maliit ang ari ni Chi Ming, kundi dahil sa patuloy na pagtanggi nito na makipagtalik kay Gina. Sa kaso pong ito na isinampa ni Gina, lumalabas na wala pong nangyari sa pagitan ng dalawa, bagaman at 10 buwan na silang kasal. Ayon kay Gina, patuloy ang pagtanggi ni Chi Ming sa kanya. Itinanggi naman ito ng lalaki at sinabing si Gina ang tumatangging makipagsiping sa kanya.
Pareho po silang sinuri ng mga doktor at doon napatunayang healthy at virgin pa si Gina habang nananatiling confidential ang kondisyon ni Chiming. Ang tanging inilabas na report ay maliit ang ari ni Chiming, ngunit may kakayahan naman itong i-consummate ang marriage. Ayon po sa Korte Suprema, ang patuloy na pagtanggi ni Chiming Choi na makipagtalik sa kanyang asawa ay maituturing na psychological incapacity na basehan naman para ipadeklarang walang bisa ang kasal. Ang psychological incapacity ay nangangahulugan po na ang isang taong may asawa ay hindi kayang gampanan ang mga essential marital obligations. Ayon po sa Korte Suprema, isa sa mga essential marital obligations sa ilalim ng Family Code ay ang procreation sa pamamagitan ng sexual cooperation. Isa daw po itong basic end of marriage. At ang constant na pagtanggi dito ay sumisira sa integridad ng kasal. Kaya naman dahil dito, idineklara pong walang bisa ang kanilang kasal, hindi dahil sa maliit ang ari ni Chiming Choi, kundi dahil sa patuloy nitong pagtanggi na makipagtalik sa kanyang asawa. Sabi pa ng korte, love is useless unless it is shared with another. Kaya naman going back to our case, mahihirapan po si Helga na makawala sa kanyang kasal kay Atom dahil lamang maliit ang ari nito at hindi siya satisfied sa kanya. Kakailanganin po niya ng mas mabigat na dahilan para makawala kay Atom. Mas mainam din po na putulin muna niya ang kanyang relasyon kay Roger dahil ang pakikipagtalik po sa iba habang siya ay kasal pa ay itinuturing na adultery. Sa ilalim po ng Article 333 ng Revised Penal Code, ang adultery ay may parusang presyon correctional in its medium and maximum periods o pagkakulong ng mula 2 years, 4 months and 1 day hanggang 6 years. At yan po ang hukumang pangtahanan natin ngayong umaga. Ako po ang Panyera ng Bayan, Attorney Rina Seco. At muli ninyo akong maririnig at mapapanood din para sa iba't ibang usaping legal sa programang Dos Compañeras, Mondays, Tuesdays, Thursdays and Fridays, 6:30 hanggang 7:30 ng gabi, dito lang po sa DZRH, dzrh News Television at iba't ibang social media platforms ng DZRH. Happy Holidays po sa inyong lahat!
Maraming salamat, Atty. Rina Seco, sa pagbibigay ng karagdagang kaalaman tungkol sa mga batas na pinaiiral sa ating bansa. Mga nagsiganap: Maynard Landicho Jr., Jenlyn De La Cruz, Rosana Villegas, Phil Cruz, Chiquit del Carmen Amor at Bobby Cruz. Naglapat ng tunog Jerry Mutia. Sa musika ni Buboy Salonga, superbisyong teknikal ni na Eric Lucero at Bong Muyar. Creative Consultant Bobby Cruz. Isinulat para sa radyo ni Krishna Senga at sa direksyon ng inyong lingkod, Lionel Benjamin. Hukumang Pantahanan!